Mga best friend, uh, bigyan ko lang po kayo ng uh, konting tip kung gusto nyong baklasin ang yung tambucho. Para hindi masira ang ating tornilyo, kailangan muna nating linisan yung tornilyo ng tambucho para matanggal natin. Pwede tayong gumamit ng uh, pantap. Ito. Para matanggal yung kanyang mga kalakalawang, kasi pag tambucho kasi mainit yan, habang tumatagal nagkakaroon ng kalawang yan dyan sa may thread niya. Kaya kailangan po natin tanggalin yung mga kalawang. Pwede po tayong gumamit ng vice grip kung mahigpit or improvise na uh, pang ikot dito kung mahigpit siya. Yan. At halimbawa is, ito kasi is uh, napadaanan ko na ng pantap. Uh, by the way, yung gagamitin yung pantap kailangan match doon sa thread na uh, lilinisan nyo. Uh, kung halimbawa uh, nalinisan ko na kasi ito, tatanggalin ko na. Tsaka ako lulugan yung ating tornilyo. Pansin natin maluwag na siya mga best friend. Yan. Actually, napaluwagan ko na to kanina eh. Yan. Pansin natin mga kap-, mga best friend eh, uh, maluwag na yung tornilyo at hindi kayo mahirapan na magtanggal ng tornilyo sa tambucho dahil tanggal na ang kanyang mga kalawang. Yan lang po mga best friend. Salamat.